Bitaw mo na yun, bitaw mo na yun.
Uy!
Putang ina, G.
So yon guys, no, may prank nga na naman tayo sa grupo. Ito, yan, snake. Kasi sinabi ko sa kanila na ano, may pa-meeting si Boss Alamat. Pero di nila alam pagtitripan ko sila. G! G! Puta, ba't ang lungkot mo dyan?
Isip lang, G.
Ha?
Nag-iisip ako ng ano eh, kung anong gagawin ngayon eh.
Ito, samahan mo ako, maganda yung gagawin ko. Ito, tingnan mo.
Ano yun?
Ano yan?
Oh.
Oh. G kasi sinabi ko sa mga kagrupo ko na meron kaming ano, mahalagang meeting.
Ahas yan oh. Oh. Oh.
Utos ni Boss Alamat.
Oh, ang gagawin dito?
Hindi nila alam, ipaprank ko sila. Tara, sabit natin sa puno yan, G.
Ayoko, bala ko, mapapahamak ako dun.
Sumama ka na. Hindi ka mapapahamak. Tara.
Sigurado ka dyan ah.
Oo, ako bahala sa'yo.
Saan mo isasabi to?
Sa puno, doon sa puno. Tara, sama mo.
Tara.
Ano, G?
G, ano, ready ka na ah.
Ano, tayo, hintayin natin sila dito.
Baka mapahamak tayo dito ah, sa mga iniisip mo.
Ah, hindi tayo mapahamak. Huwag ka lang maingay para hindi tayo mapahamak.
Kahit ako, G, magugulat ako dyan eh.
Kasi papunta na dito yun. Huwag ka maingay.
Sige.
Ayun na si Chipo. Ayun si Chipo. Ayun si Chip.
Oo.
Chip. Ayun si Chip.
Sir Chief.
Grupo yan. Sabi ko kasi, G, sabi ko pumunta sila dito.
Oh.
Kasi may meeting daw, sabi ni Boss Alamat. Tingnan mo yan.
Bitaw mo na yun, G, bitaw mo na yun.
<laughs>
Hindi, tumatakbo.
Gago.
Tumakbo, G, tumakbo.
Duwa ko. Ay, gago. Ay, hindi ah. Ay, si Michael yun.
Uy, G. Wala kami, wala ako. Sir Chief. Siya nagplano niyan, Sir Chief. Wala kang ano dyan, oh.
Ang una nyo eh.
<laughs> Ay, G.
Bad trip pa naman ako ngayon. Punguna. Gago. Bad trip yung gago.
Sorry naman, Sir Chief.
Expert yan.
G, ay, Sir Chief.
Gago, sabi ko kay Chip, hintayin mo, tawagin mo si Bibay.
Oh.
Tawagin mo, ayun, ayun.
Ay,
Ayun.
G. Bakla pa naman yung titilian.
Ayun, ayun, usog, usog.
Lang, G, ha? Wag mo na bitaw, G. Ay, bitaw mo na, G, bitaw mo na, G.
Gago.
Takbo si Akla, G.
Tuwan-tuwa siya. Hindi tuwan-tuwa siya, G. Aray, aray, aray.
Ano, magkasama na si Biboy doon, G, tsaka Sir Chief.
Tangina, si Owa, si Bibay, tsaka si Se.
Ay, uy, si Oji Uwa, si Oji Uwa.
Ayun na kasi.
Si Oji. Bitaw mo na yan, G. Si Oji Uwa.
Ayan.
<laughs>
Ang hangin daw.
Sarap naman. Bitaw mo, G, bitaw mo, G. Bitaw mo, G. Uy! Ay! Ay!
Gago, gago.
Ay! Wala kami. Ang nagalit gago si Oji Uwa.
Galit. Galit eh.
Sorry. Sorry, sorry, Oji Uwa.
Oh, oh. Hindi, may meeting daw kasi sabi ni Alamat.
Eh, G.
May meeting nga.
Ayun yung tatlo, G.
Gago, pag nahuli ako ni Kuya Baki.
Ay, puta Yari tayo dyan, G.
Pag nahuli ako ni Kuya Baki, G. Pag nahuli ako ni Kuya Baki, uupakan ako niyan.
Yari tayo dyan, G.
Ikaw lagi na lang ang tagal mo. Ano?
Ano?
<laughs>
Ito, matatakot ba yan?
Ha? Mukha naman matatakot yan eh.
Putang ina, G. <laughs> Hindi natakot. Hindi natakot.
Gago, di natakot.
Hindi natakot.
Hindi natakot.
Ano?
Oh!
Ay, wala.
Si May, ano yun? Ito, si Epe.
Wala.
Uy, Epe.
Ang sepe, wala akong ginagawa dyan, G.
Uy, Epe.
Wala ka dyan, tara na rito.
<laughs> Uy, Epe, ikaw yun, gago ah.
Ito, kung bala ka dyan, wala kaming alam dyan.